Daan-daan libong mga negosyo, malaki man o maliit, ang nagsara nang ipatupad ang community quarantine at mismo ang Department of Labor and Employment ang umamin na pinalobo ng mga pagsasara sa pito punto tatlong milyon ang walang trabaho ngayon sa bansa. Mabuti na lang, mahusay sa sariling diskarte mga Pilipino maging sa panahon ng krisis at sumigla ang online selling lalo na sa mga pagkain. Bagong graduate sa kursong Hotel and Restaurant Management naman si Mark Daniel Magat at dahil wala pang mapasukan, luminya na sa food delivery para may pagkakitaan. Pangarap naman niya ang magkaroon ng sariling car wash shop kapag may puhunan.
Car wash po, sir. Kasi po sobrang dami na po ng kotse sa Pilipinas eh. Kailangan nila ng <laughs> car wash.
Hitik ngayon sa social media ang pag-aalok ng kung ano-ano mula sa mga gamit hanggang sa pagkain. At ang tunay na sikat na Siomai King ay hindi nagpahuli at inilapit sa kanilang mga customer ang kanilang siomai sa pamamagitan ng kanilang online franchisee offer. At sina Joseph, Mark at Lolo Romy ay interesado na magkaroon ng sariling negosyong tulad ng Siomai King.
Hi guys, my name is K M. I am a cabin crew by profession um, in a well-known airline. Isa po ako sa mga nakahanap ng napakagandang business na ito, which is yung SIOMAIKING Online Franchisee. So as of this, as of this moment, alam naman po natin na halos lahat ng mga empleyado ngayon naghahanap talaga ng trabaho. Eh, isa po kami doon sa mga nawalan ng work or let's say salary or generating of income. Kasi as of this moment po, no flights, no pay.
Nagdulot din ng ginhawa sa isang mag-asawa ang pagsubok nila sa Siomai King Online Franchisee.
Ako po si Jocelyn Peñafiel, isang housewife at umaasa po sa sweldo ng asawa kong seaman. Ngayon po sa pandemyang kinakaharap natin, marami po ang nawalan ng trabaho at ang aking asawa po ay hindi rin nakakapagbarko sa ngayon. Pero dahil ako po ay nagkaroon ng opportunity nung nakita ko po dito sa tinatawag na Facebook itong SIOMAIKING Online Franchisee, isa po ako sa kumikita ng hindi bababa sa eighty thousand pesos per week. Ang maganda po nito, ginagawa ko lamang po ito sa loob ng aming bahay at hindi pa po kailangan na magkakahiwalay kaming pamilya.
Kwento ng tagumpay din ang ibinahagi ng promodizer na si Lester Cruz.
Nung tumama po yung lockdown, nawalan din po kami ng hanap buhay. Pero buti na lang, nakita ko po itong SIOMAIKING Online Franchise System kung saan kahit nasa bahay lang po ako ay kumikita ko ng halos twenty-five thousand per day. Or sa isang linggo po, umaabot po yun ng one hundred sixty thousand. Sobrang dali lang po ng ginagawa ko at malakihan po talaga yung kitaan dito. Kaya naman hinihikayat ko po ang lahat na nakakapanood nito na subukan din nyo po ang SIOMAIKING Online Franchise System kasi po dito talagang pwede kang kumita kahit nasa bahay ka lang.
Alam natin sa panahon ng pandemya, may oportunidad pa rin para kumita. Pagkain ang binibili ng mga tao ngayon at wala nang papatok pa kundi ang pagiging isang SIOMAIKING online franchisee.
Dito pwede kang kumita ng mabilis at malaki habang nasa bahay ka lang.
John Escosio, Radyo Inquirer, nuwebe nobenta. Bayan nagtatanong, mamaya nag-uusisa.